Hello mga kabarkads, once again this is RPV Moto Travel Vlog. Ayun mga kabarkads, is nandito tayo sa may SM Lanang. Yan, ito yung Acacia Hotel. Tapos papasok tayo dito sa bypass road na ginagawa dito sa may Belisario mga kabarkads. Yan, ito yung simbahan dito. Yan, ating i-update dito mga kabarkads. Actually may nag-request din sa atin dito na kumustahin daw itong bypass road project dito sa area. Ito dito Belisario. Yan, ito yung Belisario papasok. Yan, ating babalikan ito mga kabarkads kung kumusta na ba yung sa dulo nito. Kasi natamaan din ito ng right of way mga kabarkads. Maraming mga kabayan din matamaan sa area. Siguro grabe pa yung negotiation dito eh. Kaya doon lalabas ito sa may buhangin, sa Mahayag, buhangin. Hindi yung Mahayag doon sa <laughs> ako na may papunta ng Bunawan dito, may Mahayag Street. Mahayag Street na lang yung tawag natin dito sa Mahayag Street lalabas itong project na ito. Kaya pinalakihan na ito mga kabarkads. So, malapit na silang matapos dito. Yung sa dulo na lang, doon sa may highway talaga yung kuha nila. Pero dito na area is wala na. Malaki na, 4 lanes na dito mga kabarkads dito sa area. Yan, pupuntahan natin dito doon. Let's go! Yan, dito tayo liliko mga kabarkads, dito sa left side. Kasi subdivision yan, dead end na yan dyan na subdivision. Dito tayo liliko. Ito yung talaga ang bypass road dito. Yan, may mga repair nga nila sila nangyari dito sa project. May kuwan sila eh, ano, nire-repair nila eh. Baka mga nasira yan. Parang sa water district siguro yun, nagbutas tapos ni-repair lang.
Ganda dito. Pagdating mo dito mga kabarkads is two lanes lang siya na itong area na ito. Marami na may nagtambak dito. Ginagamit na nila dati. Yung mga lupa na ito hindi ito magagamit kasi hindi magandang daanan dito eh. Ngayon maganda na yung daanan. Marami nang nagsitayuan dito. Yan o, doon tinambakan na din doon, no? Marami nang nagsitayuan dito dahil sa ganda na ng daanan dito sa area. Yan, ito yung nagki-clearing na rin pala sila doon mga kabarkads, oh. Ito yung dinadaanan lang natin. Yan. Papunta ng Talisay Street. Hope na madaanan na yon kasi dati na yung Talisay Street dyan is nirepair yung kalsada. Yan, pero dito parang nakikita ko dito mga kabarkads is nag-clearing na dito mga kabarkads. Yan o, dati may bahay yan dyan eh. Ngayon wala na. Na-cleared na mga kabarkads, oh. Wala nang bahay mga kabarkads, oh. Dinimulis na yung bahay dyan na natamaan. Ito, meron pa dito. Yan, iikot tayo doon mga kabarkads kasi hanggang dito lang sila eh. From doon hanggang dito lang yung nakuha na kalsada kasi may natamaan na daanan. Yan dito is may bahay yun dito is naki-cleared na. Wala nang kabahayan. Ito na lang oh, may bahay pa na isa. Yan, may aso kasi dyan eh. Yan, iikot tayo doon sa may mahayag. Titingnan natin yung kuha na ito. Kasi matagal-tagal na rin itong project na ito eh. Yan, ito yung kung pupunta kayo dito mga kabarkads, dahil dead end pa yan dyan, dito kayo dadaan. Yan, may rough road lang siya. Pero at least madaanan siya mga kabarkads. Yan o, dandahan lang magkuhan dito kasi mabato yung area. Lalo na yung sasakyan mo lowered. Ano, dyan mga kabarkads, papunta yan ng, kung papunta ka ng SPMC, dyan ka dadaan dito. Ito yung street dito is yung sa Talisay. Talisay Street ito. Kung diretsuhin mo doon, madaan na siguro ito kasi may marami nang dumadaan, no.
Pero ito yung titingnan natin ito mga kabarkads dito sa area. Dito tayo liliko. Titingnan natin yung na-cleared na dito. Kasi dito yung lalabas eh. Siguro ito na mga kabarkads, may tambak. May tinambakan na dito eh. Saan yung parte doon? Ah, ito na mga kabarkads. Ito yung, doon yung kalsada mga kabarkads. Yan. Dito na nag-clearing sila mga kabarkads. Dito siya dadaan. Ito pala. Ito, na cleared na nila. Ito yung daanan niya. Marami talagang mga bahay mga kabarkads, oh, matamaan sa area. Yan o, tinambakan na nila oh. Kasi kanina doon tayo sa kabila dyan oh. Banda nakasimento na yan dyan. Tapos ito na cleared na. Baka ewan ko kung makuha ba ito na bahay na ito. Ito na bahay kasi may malaki pa dyan na bahay oh, mataas. Yan. Kaya pala ito, marami parang mga bahay dito mga kabarkas oh. Kung ito yung from dito, kasi doon yung kanina nakasimento na dead end, dyan tayo kanina. Tapos ito na yung na-cleared. Tapos kung itong daan na ito is ito yung magdidiretso is madami yung mga bahay dyan, no? Matamaan sa area. Yan, ha. Palagi kasi dyan is highway na yan dyan eh, sa Buhangin. Yan, yung area na yan eh. Hindi pala doon yung mahayag na kalsada. Hindi pala doon dadaan. Siguro kasi may tinambakan din dito eh. Dito, nagtatambak din dito. Nag-cleared. Baka yung truck nito is from dito. Diyan oh, parang matamaan pa ba ito? Ayan, dito. Yan, paliko doon. Baka kasi cleared yan dyan eh. Pa ganun doon. Yan yung kalsada dito. Yan, ito yung sa Belisario na project mga kabarkads. Yan, may kuha na siya. Dati nag-update tayo dito is wala pa itong clearing dito na area. Ito na naman yung kuhan, pupuntahan natin doon sa may highway, kalsada pala doon sa Mahayag. Kasi ito yung Mahayag na kuhan eh. Kalsada dito eh.
Yan, ito yung Mahayag Road mga kabarkad. Kalsada yan. Ito talaga. Maliit lang na kalsada. Siguro parang hindi ito ang gagamitin siguro sa area. Kaya ang liit lang nito eh. Yan, palabas na yan doon. Maliit lang ito na kalsada. O baka ito na street pag ganun doon. Yan, update-update lang natin ito mga kabarkads, itong area na ito. Kung ano ba yung kwan, kasi nagsimula na sila nag-clearing. Oh, yan, may kalsada dito. Baka ito din na pag ganun papunta dito sa Mahayag. Ano, may ginawa na doon na kalsada. Doon na side. Yan, itong kuan is may kalsada doon sa likuran. Baka yun yung baka doon magkukunik sila kasi may kalsada na doon eh na ginawa. Baka dito sila magkukunik. Yan. Sa area na ito. Yan, update-update lang natin ito mga kabarkads, itong area na ito para kasi may kuan na eh. May clearing area na dito eh. Yan, dito tayo lalabas sa Talisay Street. Kasi may nagkuan din sa atin na kumusta na ba daw dito, madaanan na ba itong Talisay Street? Yan, kung madaanan kasi dati naka-close ito na area eh. Itong Talisay. Para sa yun siguro yung tulay lang ang tinatrabaho dito. Yung tulay lang. Kaya nagka-close dito dati. Ngayon is bukas na siya. Itong Talisay Street. Pero hindi dito dadaan mga kabarkads. Doon sa kabila yun dadaan sa may Mahayag.
Yan, ito yung planeta ni Thor, mga kabarkads, oh. Si Metal Blade. Yan, shout out kay Thor. Yan mga kabarkads, ito lang yung update natin sa area, mga kabarkads. Ito ang Belisario Bypass Road. May nakita na tayong pagbabago doon. May na-demolish na sa area. I-update lang natin yan dyan, mga kabarkads. Like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na ida-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye bye. God bless.